Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Mami Jaja Vlog. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte at ritual para makabayad ng mga utang. Ang hirap talaga kapag merong mga utang na inaalala. Ang sakit sa ulo, halos na nai-stress tayo, halos hindi tayo makatulog sa gabi sa kakaisip kung saan tayo kukuhan ng pambayad. Kaya kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte o mga ritual para makabayad ng mga pagkakautang, meron akong ibabahagi na makakatulong para makabayad ka na ng mga pagkakautang. Kung ikaw ay mahilig o panatiko sa mga pampaswerte, pasok lamang kayo sa video ito. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Napakadali lamang ng pamamaraan ng ritual na ito para makabayad ng mga pagkakautang. Mangangailangan lang tayo dito ng isang buong bawang at isang blankong papel at asin at plato. Kailangan dito ang bawang dahil ang bawang meron din itong magical properties na nag-a-attract ng prosperity, abundance, wealth, mga pampaswerte, swerte sa pera, at itinataboy din nito ang mga negative energies na naa-absorb sa ating tahanan. At ang bawang, tinatanggal din nito ang mga balakid o mga humahadlang sa atin para tayo ay magtagumpay at para tayo ay makareceive ng pera. Isusulat lamang ang buong pangalan mo sa papel at birthday at kung magkano ang utang mo. At saka isusulat sa baba ang code na one one two two dahil ang sacred code na one one two two ay para dumaloy, pumasok ang pera sa inyong buhay. At pagkatapos, sa may platito, gumawa ng circle na asin, pa-circle na asin, at saka ipapatong ang papel. At saka mo ilalagay sa gitna ang bawang. At sambitin ang chant na aking ilalagay sa screen. Pagkatapos, ang ritual na ito ay ilalagay sa inyong kubeta for seven days. After seven days, dispose na ito sa basurahan. Itapon na ang lahat ng sangkap sa basurahan at makikita mo ang resulta na unti-unti ka nang makakabayad ng mga pagkakautang mo. Merong mga opportunities na magbubukas para makabayad ka ng mga pagkakautang mo. Subukan at gawin ang mga ganitong pamamaraan para makabayad ka na ng mga pagkakautang. Kung ikaw ay namoproblema sa mga kabila-kabila ang mga pagkakautang, gawin lamang ang ritual na aking ibinahagi. Basta pakakatandaan na ang paggawa ng mga pampaswerte ng mga ritual ay laging sinasamahan ng one hundred na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob at ang mga negatibo mong naiisip, iwaksi mo muna ang mga yan. At syempre, pakakatandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay lamang. Tanging ang ating pagsisipag, pagtsatsaga, pagsusumikap, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.